Kumusta mga kadyosa? Excited ba kayong magsimulang kumita sa inyong channel? Kung oo, nasa tamang video kayo. Ngayong araw, pag-uusapan natin ang lahat ng kailangan mong malaman tungkol sa YouTube Partner Program requirements, kung paano makapasok at kung ano ang mga dapat gawin para ma-monetize ang iyong content. Tara, simulan na natin. Ano ang YouTube Partner Program? Unang-una, ano nga ba ang YouTube Partner Program o YPP? Sa madaling salita, ito ang program na nagpapahintulot sa mga YouTube creators na kumita sa kanilang mga videos sa pamamagitan ng ads at iba pang monetization features. Ngunit bago ka mapabilang sa YPP, may mga kailangang requirements na dapat matugunan. Ngayon, alamin natin ang mga pangunahing requirements para sa YouTube Partner Program. 1,000 subscribers. Kailangan mong magkaroon ng kahit 1,000 subscribers. Mahalaga ito dahil pinapakita nito na may steady audience ka na interesado sa iyong content. 4,000 watch hours sa loob ng huling 12 buwan. Kailangan mo ring makabuo ng 4,000 watch hours sa loob ng nakaraang 12 buwan. Ang ibig sabihin nito, dapat may sapat na engagement ang iyong mga videos mula sa viewers. Sumunod sa YouTube Community Guidelines. Importante na sumusunod ka sa Community Guidelines ng YouTube. Ang mga videos na may paglabag sa mga rules ay posibleng hindi ma-approve sa YPP. Kaya iwasan ang mga inappropriate content. May valid AdSense account. Kailangan mong mag-set up ng valid AdSense account dahil dito ipapadala ang iyong kita mula sa ads. Ang AdSense account ay libre at madali lang i-set up. Two-step verification enable. Sa YouTube, mahalaga ang security. Kailangan mong i-enable ang two-step verification para protektado ang iyong account. Mga tips para matugunan ang requirements. Narito naman ang ilang tips kung paano mo matutugunan ang mga requirements na ito. Piliin ang content na makaka-attract sa audience. Gumawa ng content na mahalaga sa iyong target audience. Kapag nagbibigay ka ng value, mas mataas ang chance na bumalik ang mga viewers at mag-subscribe sa iyo. Pagandahin ang titles at thumbnails. Mahalaga ang catchy titles at attractive thumbnails para ma-engage ang viewers at tumaas ang iyong views at watch time. Consistency is key. Post regularly at consistent para masanay ang iyong audience at patuloy na sumuporta sa iyong channel.
Engage with your audience. Sumagot sa mga comments, gumawa ng community post, at panatilihing active ang communication sa viewers. Mas mataas ang chance na mag-subscribe sila kapag alam nilang active ka. Analyze your YouTube Studio data. Gamitin ang YouTube Studio Analytics para ma-track ang performance ng videos mo. Malalaman mo kung anong content ang may mataas na watch time para mag-focus ka sa mga videos na iyon. Kung nais mo ng karagdagang impormasyon about dito, narito ang video ko na maaaring makadagdag sa iyo ng kaalaman patungkol sa YouTube Analytics. Ilagay ko na lang ang link ng video kong ito sa description. Ano ang gagawin kapag na-meet na ang requirements? Kapag natugunan mo na ang mga requirements, ano naman ang susunod? Punta ka lang sa YouTube Studio at makikita mo ang option para mag-apply sa YouTube Partner Program. Dadaan ito sa review process ng YouTube upang siguruhing sumusunod ang iyong channel sa kanilang policies. Karaniwan itong tumatagal ng ilang linggo kaya konting pasensya lang. At yan ang lahat ng kailangan mong malaman tungkol sa YouTube Partner Program requirements. Tandaan, hindi lang ito tungkol sa kita. Ito ay tungkol sa pagbuo ng community at pagbibigay ng value sa viewers mo. Kung may natutunan ka sa video na ito, huwag kalimutang i-like at mag-subscribe para mas marami pang tips at tricks sa paglago ng iyong YouTube channel. Salamat sa panonood mga kadyosa. Hanggang sa susunod, happy creating and good luck sa inyong YouTube journey. God bless us all. Bye-bye!
Subscribe now.